Nalagay ka na ba sa sitwasyon na tila mas madali pa ang gumawa ng mali kaysa sa tama? Hindi ba't sa ganung pagkakataon parang lalong lumalakas ang tukso at udyok na sumabay na lang sa alon ng mundo, total parang mas mapapasama ka pa sa tama kaysa sa mali. Eh paano nga ba natin haharapin ito? Ang paggawa ng mabuti ay nagiging mahirap, lalo na kung ito ay salungat sa takbo ng sitwasyong ginagalawan. Ang paggawa naman ng masama ay parang mas mainam pa sa ilang mga pagkakataon. Halimbawa, kapag tila lahat ay gumagawa ng mali, parang napaka-awkward na ikaw na lamang ang gagawa ng tama. Nandyan din ang mga pagkakataon na wala namang makakaalam. Sabi nga, yung mga sitwasyon na akala natin ay walang nakakakita at walang makakaalam ang isa sa pinakamapanganib dahil tila walang accountability. Paminsan parang nagmumukha pang opportunity ang ganoong sitwasyon. Meron ding pagkakataon na pine-pressure ka ng mas nakatataas sa iyo na gawin ng mali. Tutal, yun na yung kalakaran. Nagdudulot ito ng paglalaban ng kalooban kasi nagbabanggaan ng prinsipyo at saka pressure na sumunod dahil nga mas nakatataas ang nag-uudyok. Sa ganitong mga pagkakataon, mahalagang tandaan na ang mali ay nananatiling mali, ano man ang sitwasyon. Si Joseph sa Old Testament ay humarap sa kaparehong sitwasyon nang sinubukan siyang akitin ng asawa ng kanyang amo. Nakulong pa nga siya dahil binintang sa kanya ang isang bagay na kabaliktaran ng kanyang ginawa. Pero dito natin makikita na may consequence man ang pagsunod, nanatili pa din itong tama. Bakit at paano hinarap ito ni Joseph? Ang sabi ng Bible, wala na pong hihigit sa akin sa sambahayang ito. Pinagkatiwala niya sa akin ang lahat maliban lang sa inyo dahil asawa niya kayo. Kaya hindi ko po magagawang pagtaksila ng amo ko at magkasala sa Diyos. Mahalagang makita na hindi lamang ang pagrespeto niya sa kanyang amo ang naging dahilan ni Joseph para hindi magkasala, kundi ang kanyang pagpapahalaga at pagmamahal sa Diyos. Kapag tayo ay nalagay sa mga pagkakataon na tila mas madaling magkasala, mahalagang alalahanin na sa bawat sitwasyon ang Diyos ay may layunin. Hindi tayo inilalagay ng Diyos sa dilim upang umayon sa dilim, kundi upang tayo ay magsilbing liwanag dito. Makikita din natin sa sitwasyon ni Joseph na kahit ang pinakamahirap na pagsubok, ang pinakamalungkot na pangyayari, ang pinakamasakit na karanasan ay pwedeng magbunga ng pinakamainam kung tayo ay merong pagsunod sa ating Diyos. Hindi man natin laging nauunawaan ang mga sitwasyon ng ating buhay. Alalahanin natin na kailangan pa ding maging malinaw ang pamantayan ng tama at mali at maging masunurin tayo sa nais ng Diyos. Lagi nating tandaan na ang lahat ng sitwasyon, madali man o mahirap, ay nagbibigay sa atin ng pagkakataon na gawin ng tama at nararapat. At ito din ay nagbibigay ng pagkakataon para sa Diyos na ipakita ang kanyang pagkilos sa gitna ng ating sitwasyon. Asa ka pa?